Welcome to your new home! So ito po yung ating mga bagong tilapia ka-backyard. Galing po ito sa ating aquaponics. So nilipat po natin sila sa ating hinukay na pond. So subaybayan nyo po paano po namin ito ginawa. Finish it until the end.
Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Farming.
So kuha tayo ng fish ka backyard. Lipat natin doon sa ating pond na hinukay. Yung iba ating isusugba. Lulutuin natin. Ayan. So from my aquaponics, magto 2 years na po ito, no? 1 year sobra na po. So May po ito nag 1 year. So mga 1 and 1/2 year. Mga apo na po ito, apo sa tuhod. Sabi nila reversible daw po, reverse sex, pero <laughs> marami mang anak. So wag po kayo maniwala yung reverse sex po. Mga anak at mga anak po yan. So kita yan. So ating tatanggalin yung iba, lipat natin sa pond. Ang iba ang ating lulutuin. Yan, ito po yung aquaponics ko ka-backyard. Yung mga kangkong ko po, meron na po silang mga bulaklak at meron na mga buto. Naka-harvest na tayo ng maraming buto. Yan. So my baby loves to see ating mga fish. Say hi sa fish. Watch lang ha, watch. So ito po ka-backyard ang ating uulamin ngayon. May 5 tayo. Tsaka meron tayong mga maliliit dito. Transfer natin doon sa pond mamaya. So may mga natira pa. Yan. Pararamihin na naman natin ang similya. Para hindi tayo maubusan, ano? Yan. Pwede na ka-backyard. Uy, nambak isa. Yan. So, sakay natin sa motor ka-backyard itong ating, yan, ating tilapia. Lagay natin doon sa ating, uy, may madumi. <laughs> Ating hinukay na pond po. So, samahan niyo po kami. Ngeng, ngeng, ngeng.
Yan, abot na rin. Ang bilis. <laughs> So yan, ilalagay na natin yan ka-backyard dyan sa nahukay na pond namin, ano. Mapalad kami ka-backyard kasi yung water ay hindi po siya nahuhubas. <laughs> Hindi po siya, kahit sobrang init po ay may water pa rin natitira.
Hindi mo siya pag-stay anay kadali.
Kasi plano namin noon mag pond liner.
Ano abrihan na.
Kaya lang na-observe namin hindi po nawala yung tubig kahit sobrang init po. So mapalad kami dyan kasi ang tigas ng binder, nag-hold talaga siya ng tubig. So yan po, lagay lang dyan at hayaan lang for maybe 15 minutes para po 5 to 15 minutes para po maka-adapt sila sa bagong titirahan nila, na maka-adapt sila sa tubig para hindi sila mamatay sa paglipat po.
Kamo? Ano nang lipong sa kanila mamay niya?
So yan, medyo malaki-laki na din ito sila ka-backyard. So makikita nyo, yan na sila, gusto na sila lumabas, parang takot. Yan, yung iba ay talagang nawawala na ng oxygen. <laughs> So tinulungan ko na lang na makalabas sila ka-backyard kasi medyo matagal naman din.
Sige daw, ano lang, padaluma ang silupin.
Naka-adapt na din sila naka-adapt na sila sa tubig po. Yan, gusto na nilang lumabas. Excited kami dito po ka-backyard kasi ito po yung isa sa gusto naming mangyari sa aming mini farm. Yan, mga ano yan sila ka-backyard, mga 20 siguro pieces na tilapia.
Nahulog akong silupin na. Ay, wala na ba?
So ganyan po sila kalaki na ka-backyard, oh. Yan.
Okay, init.
So before po I posted this video po,
Kuha ito rambutan ay.
medyo masaya na po sila doon <laughs> sa kanilang tinitirahan. So binabalik-balikan ko na po sila doon para pakainin. And then dahan-dahan na silang lumabas. Ayun, lumabas na sila ka-backyard. Ayan, gusto na nilang lumabas. Lumabas na yung dalawa. Yung iba, patakot-takot pa, hesitant pa yung iba, no? Ayan. Wow. Wow. Sobrang black po nila tingnan ka-backyard, no? Pero sa ngayon parang nag-white po sila. <laughs> Dahil direct hit po yung ating pond. Talagang tamaan talaga siya ng araw. So, i-prepare namin yung pond ka-backyard. Nilagyan muna namin ng kangkong at saka water cabbage at saka mga kuol or sa amin bisukol, no? Yung kuol na makain po para pwede din natin kainin kung dumami din sila. So, yan na, lumabas na sila. Wow! Welcome to your new home. Welcome to your new home. Yan. So, kasi kabakyard, hindi din namin ito mapakain siya everyday kasi binibisita lang din. So, at least bago sila na transfer dyan, meron silang pwedeng kainin ng mga ugat ng kangkong, dahon ng kangkong, at saka yung water cabbage. At saka mga iba, iba pang kainin nila, ano. At least hindi din sila mamatay o ma-starve. So, yan. Tinulungan siya ng asawa ko para makalabas sila, ano.
Yan. Welcome to your new home. Pero dagdagan ko pa rin yan sila ka-backyard sa darating na panahon. <laughs> Pag hindi na masyadong busy, lilipat ko din yung iba dyan. So 2 days after po, binalikan ko po sila ka-backyard para din makapakain din ako. Pero hindi po sila nagpakita sa akin. <laughs> So, takot pa sila sa tao ka-backyard. And God bless po sa inyong lahat. And don't forget to subscribe ka-backyard para updated po kayo.